Ayan, good morning, good morning, good morning. Good morning, Philippines. Piliin mo ang Pilipinas. Ayan. Pahinga tayo, pahinga. Rest day for 2 days. Grabe yung kuhol, oh. Ayan, oh. Itlog ng kuhol yan, oh. Ano? May tubig pa. Ayan, na-stockan dito ng tubig kaya dyan, oh. Hindi nabubuhay yung damo gawa ng kinakain ng kuhol. Kasi madalas dito nagkakatubig eh. Kaya no. Tsaka ang dami na namang itlog, oh. Yan. Sinira ko na nga ito eh, yung mga itlog dyan nakaraan, oh. Kasi nagtabas ako yung doon parte. Ito, tatlo kami nagtabas dito eh. Pero natira doon, konti na lang. Tinira ko lang ng isang oras, pati yun dito, yung mga itlog ng kuhol sa matataas na damo. Ganon talaga part ng trabaho namin yan. Nasa factory kami, ayan. Factory nagtatrabaho, pero dito kasi pag sinabi, pag iniutos sa'yo, talagang gagawin mo eh, kasi part siya nasa loob. Then, iba kasi ang trabaho abroad talaga. Kumbaga, all around. Kumbaga, kung di mo alam sa Pinas, matuto ka talaga dito. Kasi no choice, walang option eh. Kasi ang gusto nila dito, hindi ka marunong lang dyan, marunong ka dapat sa lahat. Yung maasahan ka ba? Kaya dito tayo nakapagtabas. Actually, nakapagtabas tayo sa Pinas, pero yung gamit yung tawag doon, yung sa amin sa Bisaya, sanggot yun eh. Yung lampas ba tawag sa amin, manglampas yan. Yun yung alam ko eh. Pero dito kasi machine na, yung grass cutter na. So mabilis lang yung malaking area dyan, oh, sa gitna. Isang oras ko tinira, tapos itong palibot, ganyan. Kasi hindi tinira nung Indonesia na pinalitan ko. Dito tinira ko yung palibot para malinis lahat. Tapos ito, wala na talaga to kasi simula nag-ulan-ulan, naistakan dito ang tubig. Ayan, oh, malalaki yung kuhol, oh. Kinakain ng mga Vietnam yan eh. Pero ngayon, hindi pa sila kumuha rito. So, yun. Daming tubig, oh.
Hindi ko nga alam kung nabuhay pa sila kasi nung kasagsagan ng init, wala lumitaw eh. Pero ngayon, ayan oh. Maliit pa siya oh. Tapos ayan oh, gumagalaw. Buhay na buhay, ang daming buhay. Tapos kahapon dyan sa mababaw, merong dumapo na yung kulay puti. Tulabong tawag nun sa amin eh. Nangain siya dyan pero busog na kasi ang dami nito. Ang daming kuhol dito. Pag tag-init pala, season ng tag-init kasi mainit talaga, walang tubig dito. Wala silang mga itlog. Pero nasa ilalim siguro sila nitong lupa na to dyan. Kasi nga malambot to dito ang parte, na-stuck ng tubig. Malambot sa ilalim, nasuksok sila ba? Pero maraming namamatay yung mga malalaki. Hindi siguro na kayang magsuksok. Siguro sa dami nila. Namamatay nila katulad dito. Ito, oh. Patay na yan eh. Meron siyang buhay isa oh, pero yung dalawa patay. Ayan, ayun oh, maraming patay na nagkalasa na yung ano. Tapos yung iba umaakyat dito. Pag napakan mo, durog na, patay na eh. Pero sa dami nga ng itlog nila, ayan oh, yung isang kulay-kulay na yan, ang dami niyan pag napisa eh. Yon. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Philippines. Lakad-lakad muna tayo dahil kakagising lang natin. Ganun lang rotate natin dito. <laughs> Iwas gala muna kasi di peligro tayo. Puro tayo resibo. Ganun talaga. Kaya magtiis. Diba? At least ako rin mas gusto ko pahinga kasi tulog, para makarecover yung katawan, para ready din sa ano ba, bakbakan. Yun, ang dami na namang ano. Ang bilis tumubo ng damo. Ito. Next, this month siguro sa katapusan, papa grass cutter na naman to ulit. So ganun, tira lang tira. Ako nga, first ano ko lang naman, naka isang grass cutter pa lang ako kasi yung mga nakaraan, yung ibang Pinoy, kasi busy ako, nasa training pa ako noon ng mga machine eh. So ngayon, kailangan din natin matuto or palitan sila, at least hindi far ba, naikot tayo. Alright. Pero madalas talaga rito tumitira, yung dito na assign sa taas. Kasi minsan merong time na wala sila ganong gawa. Yung team leader nila, pinapag-grass cutter dito ng madaling araw, pag panggabi sila. Kasi kami dyan sa baba, ayan, all around kami. Yan, yan, yan. Malaki yan. All around kami dyan. Tapos madalas sa mga delivery, karga, wala kami sa area. Ito, naubos na yung bunga. Oh.
Maliliit na. Hindi na kasi abot eh. Nasira oh, sayang oh. Ano na, tapos na siguro yung season niya. Sarap din to. Pag tama yung hinog niya. Ay, ito oh. Ang liit nga lang ng bunga oh. Ito, tamang hinog to oh. Tamis. Ayan, wala na nga buto oh. Matamis pa. Sobrang liit nga lang. Ito. Ay, ito, tamang hinog ah. Laki naman ng buto. Mapayat siya. Ayun ah. Pero masarap. Tamis. Prutas to dito. Kaya hindi pinatay. Pero ito isa, kahoy lang na. Masarap siya, marami pa oh. Yan oh, abot yan oh. Abot yan. So yun lang, ingat ang lahat mga kababayan. Bless, God bless.